So magandang araw mga boss. Bali, ito ulit tayo, subukan natin magbalik sa pagbablog. So matagal nga tayong hindi nakapag-upload ng mga videos. Kaya ngayon ay subukan uli natin mag-upload ng mga video. Matagal din tayong natigil sa pag-upload ng video, mga nasa 1 year din siguro. Ayan. Yun ay naisipan lang natin na ibalik. Subukan natin mag-upload uli ng mga videos about sa mga alaga nating ibon. Ayan. Konting update lang sa mga ibon natin. Ito nga pala si Milushi natin. Ayan, kak. Ito breeder natin. Bali ito ay palipad sa atin ng isang veteranong fancier. So nagka-problema lang nung race na niya. Nag-overfly ito. So tapos malapit nang matapos ata yung race bago siya bumalik. Ayan. May naglilimlim siya ng isa. Isa lang yung itlog. Kasi yung kapares niya ay wala rito, nasa labas. Nasa labas yung pares niya. Bali banded naman ng winter yung kapares niya. Ito yung kapares naman ng nestmate nun. Ito banded din ng winter. Kak. Ano. Medyo may speed din. Kapatid siya nung overall champion natin, si Miss Flyover. Kaya susubukan lang natin sa sa pulling. Papraktisin natin pang pulling mga kalapatids. Kapatid niyang buo si Miss Flyover. Kapatid niyang buo yun. Kak. Kamukha ng airpat niya. Ganyan-ganyan di itsura ng tatay niya. Bali yung pinagkaiba lang, meron siyang suksok na puti sa pakpak. Yung ama niya wala. Pero yung kulay ganyan din, tinsel blue bar din. Pati yung katawan, ganyan na ganyan din.
Bali yung tatay nga pala nila ay nagpuling winner na rin sa atin. So, nakuha ko na yung certificate nung tatay niya. So papakita natin din yung certificate tsaka yung picture nung tatay niya. So, makita nyo ganyan-ganyan yung itsura. Yan. Sa baba, ito yung anak ni Miss Flyover. Ayan o, medyo mailap pa. 1 month old. Ayan. Di pa natin alam kung anong gender niyan eh. Kasi bata pa. Ay, yung mga ibon natin, konti na lang. Konti na lang yung ibon natin. Kasi nga marami na tayong nai-out nung mga panahon na tumigil tayo sa paglipad. Marami na tayong nai-out ng mga anak ni Flyover. Meron yatang pitong piraso na yun nai-out natin. Ito. Murang halaga lang natin in-out yung mga anak nila. Ito, naglilimlim na rin si High Milim natin. Pares niya. Yun, yung black na yan. Umunti na lang yung ibon natin. Ayan yung isa. Kapares nung blue bar natin na gawin natin pampuling. Stitch bout. Galing sa aking kumpare. Ayan. Konti na lang yun natin dito sa loob natin. Bali meron pang nasa labas, apat. Pero hindi ko nakikita. Ayan. Kakaunti na lang yung ibon natin. Gawa nga ng napakarami na rin nating na-out na ibon. Ayan, puro line nung Miss Flyover natin. So, nasa 7 piraso na nga. Ayan. So, pilitin ko lang maka 1K subscribers. So, sana maabot na natin 1K subscribers. Kasi matagal niyang di tayo nakapag-upload ng video sa ating YouTube channel. So, sana mapaabot natin ng 1K subscribers to mga kalapatids.
Then sa baba pala, may ilang piraso pa tayong breeder. Ayan o. So yung naglilimlim dyan yung, ayun sila flyover. Sa kabila yung magulang nila. Bali yung pipisain nun ay stock na lang natin. Gagawin nating breeder. Yung mga nakasalang na yan, pipisain yan. Pang stock ko na yan. Kasi nga nauubos yung breeder ko, oh. Pati flyer na pagbebenta nga natin. So andito na yung iba. Ayan o. Ibang ibon natin. Galing sa galaan. So hanggang dito lang muna. And then sa susunod ay mag-upload na lang uli tayo. Update ko na lang kayo sa mga nangyayari dito sa mga ibon natin. So malapit na rin naman yung 3 laps ng off season. So subukan natin na makapag-upload, ma-update kayo sa mga karera natin. So yun, good luck and happy flying mga kalapatids.